Noong tayo ay sinilang sa mundong ito. Kaya dapat natin itong pahalagahan at pagyamanin. Dahil ito ay ang pinakamahalagang biyayang natanggap natin mula sa ating Poong Maykapal. At masasabi ko, ang pagpapahalaga sa ating buhay at ating mga karanasan sa mundong ito ay isang batayan kung paano natin binigyang halaga ang buhay na ipinagkaloob sa atin. Sa talambuhay na ito na amin, ng aming namayapang si Nanay Ason, ay ipapakita nito kung paano naging makabuluhan ang kanyang naging buhay noong siya ay nabubuhay pa at ating kasama dito sa mundong ibabaw. Noong ika-anim ng Agosto, taong isang libo't siyam na raan at limampu't apat, nang unang masilayan ni Nanay Ason ang liwanag mula sa sikat ng araw at ang halimuyak na nagmumula sa berdeng puno at halaman sa lugar ng Sablayan, Occidental Mindoro. Sa kanyang pagsilang, tuwa, galak, at halo-halong emosyon ang naramdaman ng kanyang ama na si Marcelino Campos at ina na si Expedita Damiray Campos. Siya ang panganay sa kanilang limang magkakapatid na sina Lola Teresa, Lola Marisa, Lola Loli, at Lolo Arturo. Silang magkakapatid ay lumaki sa Sablayan, Occidental Mindoro na kung saan ang pangunahing hanap buhay ay ang pagsasaka. Sa murang edad ay namulat silang magkakapatid sa hamon ng buhay, ang kahirapan. Ngunit hindi naging hadlang ang hamong ito upang maging mas matibay ang pundasyon ng kanilang pamilya. Silang magkakapatid ay sama-samang nagdadamayan sa anumang problemang kanilang kinahaharap. Bilang isang nakatatandang kapatid, ay tumutulong si Nanay Ason sa kanyang mga magulang sa kanilang bukid at nag-aasikaso din siya sa kanyang mga nakababatang kapatid sa kanilang tahanan. Sa kabila ng kahirapan, ay nakapagtapos siya sa elementarya sa, Sab- sa Sablayan Elementary School. Tulad ng marami sa atin, natagpuan ni Nanay ang nag-iisang lalaking minahal niya sa buong buhay niya na si Tatay Wilfredo Toriano. At sila ay nagkaroon ng sampung anak na mayroong pitong lalaki at tatlong babae. At sila ay sina Tito Fredison na maagang binawi sa atin ng Poong Maykapal sa edad na dalawa. Si Tito Nanding, na sinundan ng aking ama na si Papa Rexon, na sinundan ni Tito Noel o si Tito Weng. Sumunod ay si Tita Cheryl, Tito Alpe, Tita Shirley o si Tita Ibeng, si Tita Sharon, Tito G R, at ang kanyang bunso na pinakamamahal, si Tito Roy.
Lubos ang pagmamahal ni nanay sa kanyang mga anak. At makikita ninyo na pinalaki niya ang mga ito ng tama. Sila ngayon ay nakatira dito sa San Jose Occidental, Mindoro, at kasama niya ang halos lahat ng mga ito sa iisang compound dito sa San Roque. Tulad ng ibang love story na alam natin, ay naunang kinuha ng ating Poong Maykapal si tatay. At si nanay ay nabalo sa edad na apatnapu't dalawa. At siya ay hindi na muling nag-asawa pang muli. Pinakita niya kung gaano niya kamahal si tatay, na hanggang sa huling hininga niya ay si tatay lamang ang nag-iisang lalaking minahal. At isa ito sa amin, at isa ito sa pinakahinahangaan namin kay nanay. Sa kabilang banda, ang pagkawalang ito ni tatay ay isa sa pinaka, pinakamahirap na pagsubok na dumating sa buhay ni nanay. Ngunit nakita natin dito kung gaano naging mas matatag at mas matapang si nanay sa pagharap sa mas mabibigat pang pagsubok na kanyang hinarap bilang isang single mom. Mag-isa niyang binuhay at ginabayan ang kanyang siyam na mga anak. Siya ay pumasok bilang katulong upang matustusan ang mga pangangailangan ng mga ito. Ang ilang sa kanyang mga anak ay tumulong din sa kanyang maghanap buhay at ang iba naman ay tumutulong sa mga gawaing bahay. Siya ang nagsilbing ilaw sa mga madidilim na yugto ng buhay ng kanyang mga anak. At hindi lang doon natatapos ang pagiging ina niya sa mga ito. Dahil hanggang sa mga ang anak niya ay nagkaroon ng mga sarili-sariling pamilya, ay hindi niya ito pinabayaan. Sa kanya lumalapit ang mga ito upang humingi ng payo at gabay. Siya rin ang nilalabasan ng mga ito ng kanilang problema sa buhay may asawa. At isa pa, minahal niya kaming mga apo niya, tulad ng pagmamahal niya sa aming mga anak. At masasabi kong, ibang magmahal ang lolo, ibang magmahal si Nanay Azul. Kahit yung kakarampot na meron siya, na panggastos niya na lamang para sa kanyang sarili, ay ibibigay at ibibigay niya pa. Sa totoo lang, hindi siya si nanay eh. Hindi niya pinapakita yung totoong emosyon niya.
Pero alam ko at nararamdaman namin na proud na proud siya sa aming mga apo niya. Na kahit ganito lang yung buhay namin, ay mayroon na siyang dalawang apong nakapagtapos at makakapagtapos pa lamang. Sa ngayon ay mayroon siyang labing limang mga apo at dalawang apo sa tuhod. Sa mga, sa mga malalapit na tao kay Nanay Son, ay alam natin na mayroon siyang karamdaman. Ngunit noong December twenty-three ay nagsimulang hindi gumanda ang kanyang pakiramdam. Nagsimula, nagsimula sa simpleng lagnat hanggang sa hinira-, nahihirapan ng makahinga. At nito lamang January six, twenty twenty-four, bandang alas dos ng hapon, ay tuluyan na nga siyang pinawi sa atin ng Poong Maykapal. Lumaban si nanay para sa ating pamilya niya at para sa mga taong nagmamahal sa kanya. Pero hindi na talaga kinaya ng katawan niya. Masakit. Sobrang sakit. Pero wala tayong magagawa kundi ang tanggapin. Tanggapin natin na sa bawat araw na paggising natin ay hindi na natin siya makikita. Wala nang magsasabi na, Lawrence, tanghali na, bumangon ka na dyan. Alpe, kumain ka na dito. Nanding at Mark, nasa kaldero yung ulam niyo. Sheng, pag pumunta ka sa palengke, bilhan mo ako ng ganito. Maraming magbabago mula sa pagkawala ni nanay. Pero sana, yung samahan natin na kanyang nai-, mga naiwan ay walang magbabago. Sa ngayon, alam natin na nasa magandang kalagayan na si nanay. Ang kailangan na lang natin gawin ng kanyang mga naiwan ay magpakatatag para sa kanya at para sa bawat isa sa atin. Para kay nanay, mahal na mahal ka po namin. Mama po.
Ako pala po si Sheena May. Ngayon po, sigurado na po ako mga anak.